Eh bakit ba kinakailangan pigilan? May mga topak ba itong mga to? Kung nanguhuli ka ng isang daga o isang maliit na daga, eh bakit susunugin mo ang buong bahay? Ay nako, talagang feeling ko para akong tatrangkasuhin at magkukumbulsyon dahil sa mga balitang nasasagap ko araw-araw dito sa Pilipinas. Lagi na lang maraming mga masasamang news, mga hindi magagandang bagay na magpapainit ng ulo mo. Ay nako, a week and a half ago, di ba nagkaroon ng issue tungkol naman diyan sa bago na namang rules ng Bureau of Immigration na patuloy lamang na magbibigay ng sakit ng ulo sa napakarami mga bumabiyahe mula sa Pilipinas palabas ng bansa. Eh bakit ba kinakailangan pigilan? Marami na bang mga bagay na pwedeng gawin na hindi maaapektuhan ng mga legit na mga biyahero? Sabi nga ni Grace Poe, ayon sa aking nabasa kahapon, ay kung nanguhuli ka ng isang daga o isang maliit na daga, eh bakit susunugin mo ang buong bahay? Hindi ba ga? Tama naman eh. Masyadong pinapalaki. At ayon pa sa ating isang senador na si Chiz Escudero, ang mga ganitong dagdag na mga pagbabawal at pagpapahirap sa mga biyahero ay magiging daan na naman para sa isang pangmalakihan na namang aspeto ng korupsyon or corruption dito sa Pilipinas. Na para bagang kasalanan ng bumiyahe. Ang dami-daming apektado. Mga kawawang mga manggagawa at mga kawawang mga nagtuturista na gusto lamang ma-extend yung kanilang tingin o pagtingin sa kagandahan ng mundo sa ibang bayan, sa ibang bansa, sa ibang lugar. At yung iba naman, eh, ang hirap nga ng trabaho dito sa Pilipinas eh. Ako nga, nararamdaman ko na eh. Eh, gusto lumabas, gusto magtrabaho. Kung makaranas sila ng hirap, bahala sila. Ang mahalaga, lalo doon sa mga nagkaroon na ng visa, eh, nabigyan na nga ng visa. Eh, di ang punta ninyo yung mga ano, mga embahada na nag-approve o nagbigay ng visa. Pag-uwi niyo yung mga travel agency na nag-asikaso ng mapeles ninyo, at ang mga ano, mga embahadang naririto. Diba? At dahil sa napakaraming kritisismo na tanggap ng Bureau of Immigration, medyo umatras sila ng konti. Ang sabi nila, ninety-eight percent ng Pinoy o ng travelers ang hindi naman hihingan pa ng mga supporting documents. Ganun. So two percent lang. Eh kung one million, ganun ba kaliit yung, yung two percent na yon? Nahihingan o maapektuhan. Kung isang milyon ang travelers o Pinoy travelers, that's basically, ano ba, mahina tayo sa math. ten, twenty thousand? twenty thousand people. Ganun karami na naman yung mahihinga ng kung ano-ano. Ganun karami na naman yung gagastos ng doble-doble para magbaka sakali ulit. Ilan sa kanila nagbenta ng kalabaw para lang makaalis, ang pupunta naman ay legal na trabaho sa ibang bansa. Ilang porsyento na naman kaya sa two percent na yon ang mahihingan ng sulsol para palusutin. Diba? So, gaya ng sabi nga ni Chiz Escudero, yung mga additional burden na binibigay sa mga biyahero mula sa Pilipinas ay tunay namang hindi katanggap-tanggap. Hindi naman daw inaalis na busisiing mabuti. Pero sa totoo lang, kung inaprubahan ka na ng bansang Hapon, na okay ka, pwede ka nang pumasok, okay ang mga papeles mo. Kumuha na nga ako ng birth certificate, kumuha na nga ako ng I T R, kumuha na nga ako ng kung ano-ano na kaya kong sagutin ang aking biyahe. Kung gugustuhin ko nga, may tatanggap sa akin ng mga kaibigan at kapatid pa. Diba? Pero hindi ko na ginawa, ayoko makaabala, so solo ko na lang. Total, meron naman akong kasaysayan ng pag, uh, biyahe-biyahe ng balikan sa Pilipinas at Japan. Nagtrabaho ko sa Japan ng ilang taon, ng halos labing dalawang taon, ay alam ko hindi ako masyadong mahihirapan. At yun nga, nabigyan ako ng visa ng limang taon. Dahil nga, hindi dahil sa ako'y magaling na O F W before, o hindi dahil meron akong background bagamat nakatulong o history ng paglalakbay sa Japan, kundi dahil naaprubahan na ng Japan yung aking mga papeles. Okay ang passport, okay ang bank certificate or bank statement. Diba? So bakit paglalabas na lang pahihirapan pa? Ayun naman, ibago papasukin uli sa bansang Hapon. Meron na namang tanungan, check-checkin lahat yan. Diba? So maghigpit sila sa papasok, huwag yung sa palabas. Hindi ko sinasabing one hundred percent na, na lenient sa lahat. Na okay lang, sige, go, sige, labas lang, labas lang. Huwag naman ganun. Pero syempre, alam mo yun, basta. So totoo lang, marami na akong mga kaibigan na offload. Hindi niyo ba alam? I am a very emotional individual and uh, iyakin talaga ako. So ayoko sa lahat yung saying goodbyes. And then I had a relationship, I had a boyfriend. Sumama sorpresa sa paghahatid. And marami na kaming eksena sa aming relationship na mga maraming iyakan moments. Maraming luha na nailaglag. And noon talaga, tinibayan ko ang loob ko. So, paalam ko sa mga pamangkin at kapatid ko, and then imapusta ko sa kanya, okay, thank you ha, paghatid. Yung pigil na pigil mo. <laughs> Kasi mahal mo siya. Ayaw mo siyang iwan, pero kinakailangan mo lumayo para makapagtrabaho ng maganda. At ang dahilan kung bakit hindi ko nagawang ilabas yung aking tunay na nararamdaman is ayoko ma-offload. Marami na ng mga balita-balita nun pa. It was around <coughs> two thousand six, two thousand five. Na marami na rin mga balita-balita doon ng mga offloading, mga hinihigpitan, mga hindi pinapaalis. And ayokong ano, ayokong ihatid ako at nakapag-iyakan na tapos after fifteen minutes lalabas uli ako kasi hindi ako pinaalis. Alam niyo yung <laughs> fear na mapahiya, lalo pa nga nakapag, di ba, yung iba nga siguro. Alam niyo, so naramdam ko, yung kahihiyang inaabot ng iba. So it's not only na-drain yung bulsa mo dahil ang dami mo nang nagastos bukod pa sa plane ticket, kundi yung, yung, yung ano, yung emotional turmoil, Yung, yung sakit sa damdamin. Baka nagkaroon pa kayo ng handaan. Mga two or three days before. Nagkayakap pa na kayo ng mga lolo at lola mo. Dahil paalis ka na and they're hoping for the best para sa'yo. Alam mo yun, ang sakit man din. Hindi naiisip ng iba. Alam mo, minsan naiisip ko, sila ba talaga hanggang papeles lang? Hindi ba lumalampas dun sa papeles at mga regulasyon na yun yung aspetong damdamin na mukhang okay naman ang papeles nito. In-approve man, may visa na. So, hindi na mahihirapan to. Mukhang kailangan, kailangan magtrabaho. Baka, di ba? Baka may sakit ang magulang or baka hindi talaga kaya ng... Alam mo yun? So, dapat siguro may, kasi, may psychological exams para sa mga nandito sa Bureau of Immigration at sa mga pampublikong tanggapan dito sa Pilipinas. Ang dami talaga parang may mga topak. Sa ospital, pinagpapalit-palit na lang si Richard at ang kanyang seventy-seven-year-old na ina. Na simpleng dahilan, walang doktor. Bumalik ulit after three, three weeks, wala na naman yung doktor. And then, and then the next one, two weeks, wala na naman yung doktor. Na parang gano'n lang kasimple. Ay, hindi mamasahe, hindi papunta ito, balik na lang ulit ko. Parang gano'n. Di ba alam nyo yun? Ang hirap sa totoo, ang hirap minsan intindihin nila. So tama ang ano, pinanood ko yung kay Senator Chiz Escudero kahapon, and magandang news, kinancel na ito, and dadaan na sa Senado, merong isang pagpupulong na gagawin para dito. The Bureau of Immigration spokesperson, Miz Sandoval, argued that the new guidelines will provide stronger protection against human trafficking overseas. Sandoval also assured the public that the agency will immediately act against erring officials involved in unauthorized activities, et cetera, et cetera, et cetera ulit. Ayan. Eh katatapos lang nila kaya ng dami-daming kontrobersya. Naayos ba? So yung ating tingin, pagkatapos ng mga tanimbala, pagkatapos ng mga uh, nakita sa video talagang hinihingan ng pera, yung mga alis na foreigners, na we thought that everything will be better, that those things or irregularities will be totally eliminated. Pero hindi. Ito nga pinasahan na naman tayo ng bago. So buti na lang nga lamang at suspended. Hindi ko alam kung <clears throat> tuloy-tuloy na yan o pansamantala lang. Baka naman ningas kugundi lang ibang mga <laughs> senador. Pero sana dire-diretso. Ito, basahin ko sa inyo ang mga pinagbubunga nga ni Senator Chiz Escudero. And then comment kayo sa baba kung approve kayo. By the way, isang magandang news sa mga ma-offload na tamang-tama naman o legit na legit ang pag-alis, mare-refund or gusto niyang i-refund ng Bureau of Immigration ang mga nagastos ninyong pamasahe. <laughs> O, di ba? So, punta tayo sa speech ni Chiz Escudero.
Ayun, ang nasusulat. Eto ah, hinahayaan dapat silang magbiyahe at hayaan natin yung bansang kanilang pupuntahan ang tumingin at magtanong. Meron ka bang pambayad sa hotel? May insurance ka ba? Dahil bago sila inisyu ng visa, Mister President, ito ay privilege speech niya sa Senado, tinitingnan at hinihingi na lahat yan ng mga embassies. O di ba? Tama sabi ko kanina. Bakit kailangan pang ipresenta muli sa ating mga immigration officers sa airports? Di ba? So, palakpakan natin si Chiz Escudero for Vice President <laughs> next. Next elections or President. Dapat nga President. Kung walang susupot na bonggang-bongga. To teach the Bureau of Immigration <laughs> to teach the Bureau of Immigration a lesson, mm-hmm, Escudero said they should pay for the troubles they caused Filipinos wanting to travel. Hayaan niyo, pumalakpak ako sandali ha. Woo! Alright. Ituloy natin. Ayon pa dito, may I seek the chambers, may I seek the chamber's support? Diba? Support. That we include a provision in the proposed twenty twenty-four national budget that these thirty-two thousand four hundred four. So, ganun karami yung na-offload. Sa nakaraang taon siguro hanggang ngayong August, itong August twenty twenty-three. thirty-two thousand four hundred four Filipino passengers were not allowed to proceed with their flights last year. Ayun, last year. Of which four hundred seventy-two were found to be victims of human trafficking or illegal recruitment. The Bicolano senator, however, said that up to this time, there is no proof and final decision that says that indeed those offloaded will be engaged in prostitution or human trafficking. O, diba? <laughs> Ay, nako. Senate President Zubiri thanked Escudero for the... Okay, huwag ka magpa-thank you, thank you lang, Senator Zubiri. Gawin mo. Total, ikaw naman yung presidente dyan. Gawan mo ng paraan, hindi yung ipipresenta sa'yo, ipopropose ng ibang senador, tapos lalampas lang sa kabilang tenga. Eh, maganda naman to, tamang-tama talaga. So, go! Push mo yan! Okay, here. He will ensure that a special provision on the matter will be carved during the budget deliberation for next year's budget. Diba? So, yun. Uh, pumasok agad ang Department of Justice at sinabing kansilahin ang lahat ng mga, or wag na muna ipatupad ang lahat ng mga bagong regulasyon. He directed all airport personnel not to implement twenty twenty-three revised guidelines on departure formalities. Ayun, so ang sabi ni uh, Commissioner Norman Tansingco, is it Tansingco? Said the Bureau of Immigration respects the resolution of the Senate to suspend the implementation of guidelines. Okay, so pansamantala tayo makakahinga ng konti ngayon. Sa kabila nito, patuloy na ipapatupad pa rin yung mga, ano, yung mga dating guidelines na ginawa bago ito. That's what I think.
Uy, maganda rin ang sabi ni Poe. Eto, oh. Aniya, nasusulat. Authorities must make traveling through our airports secure against human traffickers. But without being too complicated. Aniya, dapat muling suriin ang alituntunin upang maiwasan ang inconvenience, halaga at implikasyong legal na kakaharapin ng pasahero sa araw ng pagbiyahe. Sinabi pa ni Grace, dagdag pa ni Grace Poe na dumadagdag sa paghihirap ng manlalakbay ang mahalap, ang mahabang listahan ng dokumento na kailangan ipakita ng partikular na pasahero. Sa halip, eto ang sabi niya, sa halip, dapat ituon umano ng kinauukulang ahensya ng pamahalaan o capacitating immigration personnel upang makita ang trafficking, palakasin ang seguridad ng ating hangganan at kasabay nito, linisin ang kanilang ranggo sa korupsyon at palpak na mga tao. Oh, tama naman, di ba? At ito naman yung sabi niya, may kasabihan na kung may hinahanap kang daga, bakit mo naman susunugin ang buong bahay? What can you say about that? What can you say about Chiz Escudero's speech and uh, Grace Poe's statements? I-comment nyo lang sa baba. At ano masasabi sa pangkalahatan sa issue na ito? Okay? So, yun. Comment, comment lang kayo. Okay, maraming salamat sa inyong pagtutok at sana patuloy pa rin kayong tumutok sa pagbibigay natin ng mga reaksyon sa mga maiinit na issues, hindi lamang dito sa ating bansa, kundi maging all over the world, mula sa puso o sa mata ng isang Pilipino tulad natin. This is your friend Roboto sa inyo, gosaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.